Yan ang kanyang kalabasa mo. Yan, oh. Okra. Kaya lang madamo po. Maulang umaga po, mga kaParmVin. Kumusta po? Ingat po ang lahat. Gawa ng may bagyo po. Walang pasok ang mga bata. At hanggang ngayon po ay brownout po sa bahay. Kaya hindi po tayo makapag-upload. At tayo po ay pipitas kahit po maulan. Gawa ng kausap na po natin yung dalawang mag-asawa, si Kuya Guillermo po. Ay mamaya-maya po kukunin. Lahat po ng pitas nito, ng ating talong ay kukunin po. Yan, kasama natin si Mami, eh. Yan, taga-cameraman. Yan. Ari po, oh. Kuhanin po natin itong mga ito. Yung mga segunda. Gawa ng nabibili po kahit po tresira, mga kaParmVin. Nawa 100 po ang isang bandil, yung tresira po. 200 lang daw po ang binta nila sa palengke, ay di hati po. Ganun po. Para hindi lang maksaya. Ang ganito po, yan. Ito, segunda na ito, may ang ganito. Yan. Wari ko po yan, ano, makakapag-pruning na po tayo. Ayan, pakita mo nga, mi. Nagnipis po ang ano, dahon. Ay ating pupruning siguro pagka hindi nakabawi ang dahon. Tayo-tayo po. Yung mga tusok din po yung iba. Ay.
Dami na pating sangang ano, oh.
Tanggalin talaga, ano? Mautay po tayo magpruning. Babawi pa naman po ito. Dito na, dito.
Kakatubig pala rin.
Alin ba? Ay, oo. Metal dapat kung tataniman. Ano lang. Tatlong klase po ay primera, segunda, tercera po. Yung ating talong. Kailangan po pruning na ito.
Yung sa ibaba, oh. Yan.
Ito. Ito ba?
Yung sa kabila.
Ito.
Oo. Yan pa sa kabila, baba mo. Dini.
Saan? Yung ganito po, pwede na ito. Pitong buwan na po ito ay kaya medyo ano na. Palipas na ang dahon.
Nakaisang sako na po tayo mga FarmVin. Ari po. Oh. Tayo naman po mahatid muna sa bahay. Oh, may. Gawa ng mabigat na po ito pagka punong-puno.
Ano yung plastic?
Ito. Mahatid ko muna. Nakadalawang sako na po tayo mga FarmVin. Ari po. Oh. Yan. Yeah, ihatid po uli. Dito pa lang po tayo sa ano ay dalawat kalahating luang po. Marami pa po doon. Gawa ng maya-maya po pupunta na ito ng tagabamban po ay. Kaya tayo po maaga. Ihatid ko lang po. Ari. Nakatapos na po tayo mag-harvest mga FarmVin. Naka tatlong sakot kalahati po tayo. Ari pangatlo. Ayun po yung kalahati. Ating ihatid na po sa bahay ito. Dalawang balik pa po ako. May sili tayo. Yan po. Oh. Tapos yung iba may okra. Dito po nakarambol na. Ayos pa rin po mga FarmVin, no?
Puputihin ko yung sili dun.
Ha?
Puputihin ko yung sili dun.
Saan ba?
Doon. Para pagbalik mo sabay tayo.
Ay, sige, ikaw. Yan. Madami pa rin po. Thank you Lord po sa blessing. Sa araw-araw po. Yan. Oh. May pakita mo. Talong. Ayos na po ito. Ito, dadalhin ito.
Karga ko sili.
Ano yan? Yan. Babalik pa ng isa. Madami pang kasunod eh. Kaya lang eh, maliliit na po ang dahon.
Last.
Pupurningin na po yan. Uunahin po natin yung ano dun sa gitna. Tapos habang nagpo-pruning, dito ilalaki pa po yung mga ibang bunga. Hindi po masasayang. Makukuha pa rin natin. Ang ganda po.
Parang kalahati ito. Ito, pare. Katapos lang po magtinor, Utoy. Magandang tanghali, Utoy. Miguel yan. Hahakutin na po rin sa tricycle niya. Nakailang bundle nga ba ito lahat, Utoy?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9.
9 bundle po.
At kalahati.
Yun. Tatlong sako lang ang tumahigit. Ay, dalawa ba?
<laughs>
Ating tutulungan na po para madali. Gagawin ko na dito pala. Tapos na, Utoy.
Na.
Nandiyan na lahat.
Aha, kompleto na.
Yan, salamat, Utoy.
Salamat po.
Oo. May patsanggi na si Utoy.
Sa ulitin.
Oo. Sa isang araw ulit, Utoy. Mga Martes na.
Sige po. Mga Martes po.
Sige, sige. Yan, oh. Andiyan na po lahat. May pantsanggi na uli yung mag-asawa, mag-anak. Utoy, walang buhol.
Hindi, okay lang po.
Hindi ka mahulog.
Hindi na yan.
Yan. Ayos na, Utoy.
Sige ha.
Sige, ingat.
Po.
Babayan ka na ba?
Ah, diretso na yan.
Ah, sige.
Kahapon.
Yan. Magbibenta po tayo ng native. Ha, pare?
Bigat yan, may baboy pa.
Yan, si pare, yan makakuha.
Yung nilagyan.
Ilang kilo, pre?
30 nga.
Yan, 30.
Gutom! <laughs> Nagutom ng 1 kilo. <laughs> Bagong kain yan kahapon. Oh.
Yan. Native, dalawang piraso. Andun po yung isa. Pare, akin na isa. Yung sako. Mamaya uli. Tara, pre.
Kulay.
Yan. Andun po yung isa. Ano, pre? Ano? Ayun po yung isa, oh. Yan.
Ba't yung isa yung
Bali, dalawa lang po yung isa ay, ano, kakatayin sa isang araw. Para lang, para malitlit.
kakatayin?
Oo. Malalaman po natin kung magkano yung dalawang native na baboy po. Harap po yung ating inahinin ay ito. Ta pare, ating hulihin na.
Natiwarik ata.
Ilan, pre?
26.
Yan. Sige.
Gutom talaga. <laughs> Kahapon bagong kain ng pakain mo eh.
Kahapoy 27 yan. Oo.
Hindi ko na pinainom na kanina, nakalimutan ko painumin. Feeds lang. Naubos na yung pakain ko nilagay. Ubos din.
Ubos. Oo.
Kaya lang wala kang tubig, ano.
Ayos lang yan. Yan. Dalawa.
25 marilis 1 eh.
Tapos yung isa ay 29.
Oo.
Ay, less one pagka ganitong native.
Oo, this one lang yun.
Ay, less one lang pala pare. Pagka puti ay dalawa, no.
220.
Ito pare, pambiyahe din pre.
Oo, pambiyahe pare.
Ay, pambiyahe.
29.
Lechonin ano.
Oo. 1, 2, 5, 8. Lang.
Magkano ngayon pre ang ano? Ang 4 kilo?
23.
Pre, magkano ang kilo ngayon?
Magkabukod yung isa, yung 27, 220.
220 yun. Ah.
Ay, 26, yung 26.
Oo.
Nagbaba ang timbang at
Oh, yung isa 200.
Pagka yung 30 na, medyo mababa.
200, oo.
Oo. Pagka 25 pata, 25 pababa, okay lang yun.
11.
220 po pagka 25 pababa.
Oy, ayos din nga, pera din.
Ay, oo.
<laughs> 11,300. Minus 6,000, tatlong biik.
Yung dalawa.
5,300. May sa feeds. <laughs>
Ah, meron pa isa doon ah.
May isa ka pa? May isa ka pa?
May isa pa doon.
Yun nga ang tubo. May sa feeds ka, tapos may, yun ang tubo mo, yung isa dun.
Kakatayin daw yun.
Ayos din nga pala mag-alaga ng tatlo.
Ayos din.
Ayan.
Oo. May tubo kang isang biik.
Mas maganda nga rin yan. Kayo ngayon nagugulay kayo, kumuha ko lang yung ano, huwag ka lang bibili ng 2,000, kuha mo lang dyan, mga 1,500, bulaw.
Dapat pala daw 1.5 lang.
2,000 pre ang isa.
1,500 yan. Ay, mahal yan ba? Kung gusto nyo,
Ga, ano na, gabinti.
Wala man ako idea.
kukuha ka niya ng 2,000, kailangan mga 12 kilo, titimbangin mo din.
Oh. Ay wala, yun ay ga, ano laang.
Ah, 12 kilos.
12, hindi ba sa 10?
Ah.
Ah.
Pwede kayo. Pero pag yung mga nagpito ang kilo,
Maliit yan, gatuta laang halos.
kaliit niya.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ay, di at least may idea na kami. Maganda
Yung pala yung mga 1.5 laang, yung ganong kalaki.
Oo.
meron ding kwadra talagang doon mo na lang ihuhuhu ang ano ng gulay.
Oo, yung mga reject ano. Siya nga.
Lagi rin lang natin daming tapo.
Lalaga mo din.
Hindi!
Hindi na.
Diretso pare, pagka yung ano no, talong.
Kinakain!
11. Oo.
Wala yung tira kundi yung parang kahoy-kahoy na yun sa puno. Said na said. Sitaw, ubos din yung sa sitaw.
Oh, kuya.
Yung mga pinaghimayan namin ng sitaw.
Pare, ako sa kabila. 11-3.
Salamat pare.
Okay, pare.
Oo, sige.
Pag gusto mo mag-alaga yan ng native at ano, kontakin mo at bibili kita ng bulaw. Tapos para ano kita, para hindi ka mamahalan.
Ayun, pwede rin ano. Ay, sige.
Bago pag naglaki, di ako naman nakukuha ng tubo.
Oo nga, pwede
Ay, pwede ah, oo.
Ano?
rin.
Oo.
Oo.
Magagawa kami pati ng isang lagayan talaga.
Para hindi ka... Oo.
Salamat pre.
Sige, pare, salamat.
Sige, sige. Oo. Ingat, ingat.
Ah.
Maalwan pati doon at ang alwan ng tubig namin. Wala.